After ng ilang oras na biyahe sa Impapawid, at last nakarating na tayo sa Moon, este sa pinakamagandang airport for today's video. Grabe, panigurado, matutuwa yung mga marino dito. Paano ba naman guys, may libre palang food tripan dito para sa mga seaman. Tara, samahan nyo yung kalbo, let's go! Welcome sa inyo guys, nandito pala tayo sa pinakamagandang paliparan sa buong mundo, Doha, Qatar. Sheesh! Siyempre, hindi natin papalagpasin na makita yung mga malulupit na tanawin, pati na rin yung libreng pagkain. Oh, she! Nasaktuhan din kasi guys na medyo matagal pa yung connecting flight namin papunta sa Amsterdam, Omsim! Kaya marami pang oras si Kalbong Seaman T V para maglibot-libot, oh yeah! Unang napuntahan, eh, kagubatan sa loob ng airport. Grabe, sobrang laki at ang dami ng puno. Nandito kaya si Tarzan, joke yarn. At ayun, banda roon, meron ako naispatan. Aba, wala nang teka-teka, bumanat na kagad si Gloria ng mga matitinding posing pang my day niya. Konting project-project, pati si Godfather hindi magpapahuli. Pero si Kalbong Seaman T V, focus pa rin sa goal, hanapin yung chibugan. Sheesh! Pagdating naman dito sa malaking kahoy guys, Gloria, banat ulit. Talaga namang nakaka-amaze guys, kaya bawat magagandang tanawin dapat sulitin. Okay, natatanaw ko na yung pinakamalaking bear guys, ibig sabihin malapit na rin tayo sa pagkain. Omsim! Hindi ko na rin to papalagpasin, kaya Kalbong Seaman, sige, posing! Dito lang pala tayo sa likod magpapapicture kasi marami na yung sa harapan ng maiba naman. Eh! Eto na guys, kung seaman ka, para sa'yo na tong portion na to. Pag nakaharap ka sa malaking bear, sa kanan ka pumunta, nandun yung libreng chibugan. Pag nandito ka naman sa likod, tumingin ka lang sa kaliwa mo, solid na yan turo ng kalbo, baka mawala ka pa. Tapos kailangan mo lang mag-look up, mababasa mo na yung pangalan. Sheesh!
Mariners Lounge.
Habang palapit ng palapit guys, may makikita ka rin direction sa ibaba, pasok lang, wag mahihiya. Pagpasok mo sa loob, sasakay ka naman ng elevator, paakyat. Just press two para sa I love you. Syempre, mahal natin yung food trip, lalo na pag libre. Oh, she! Pagdating naman sa second floor, makikita mo na yung mga pila ng mga seaman. Ayun, unang-una kagad si Kingfisher. Bago pala makapasok sa loob ng lounge guys, kailangan mo munang ibigay yung mga hinihingi nila. Kaya si Kalbong Seaman T V, nilabas kagad yung passport, seaman's book, plane ticket, ready to eat. Eh, napakaangas par, atake agad. Mga almusal pala yung nakahanda ngayon guys, kasi seven pa lang ng umaga dito sa Doha. Ano ba yan? Gutom na ako pero ang tagal nang kumukuha dito sa bandang kaliwa. Binudburan talaga ng maraming bawang pati dahon ng sibuyas. Sheesh!
Garlic onion, first timer guys.
Unang plato ng kalbo, merong lugaw, tinapay, ham, pero si Gloria mukhang nakakarami na. Alright! Siyempre, hindi tayo magpapatalo guys. Pangalawa agad, kaso nga lang nawala ng bawang. Nung naripilan, budburan, nandyan na rin yung pang-apat at panglima. At shoutout na rin pala sa mabait na mayor ko dati, hindi pa ako Kalbong Seaman T V nun guys. Libre grocery dyan sa loob ng probation bago umuwi, oh yeah! Pagkatapos mabusog at lumusog, Kalbong Seaman T V nyo, relaxing, apakaangas par!
Kalbong Seaman.
O, paano ba yan guys? Kita-kits na lang sa moon, este sa langit, Gloria, napa-change outfit. See you ulit next vid. Bye-bye you!
Hey. Naka-crocs lang.